Mayroon siyang audio input. Kung gumagamit kayo ng cellphone or ano bang source ng audio ninyo, pwede kayo ditong magsaksak. So ito na mga idol ang bago nating ginawang uh, Bluetooth speaker. So dual speaker ito mga idol na F P Star ang ginagamit natin na speaker at saka tweeter ay Crown. So kunting review lang tayo mga idol sa ating uh, bagong Bluetooth speaker. So gumamit tayo dito ng one half na plywood na marine. Ayan, siyempre naka-textured siya. Yan. Saka ito ang kanyang uh, tweeter horn. H T forty-six na Crown, one hundred fifty watts. Ayan. At saka itong kanyang speaker, mayroon siyang screen. Ayan. So medyo malaki-laki ang kanyang speaker mga idol na D ten. O D ten ito mga idol. Nasa one hundred, uh, no, uh, two hundred to two hundred fifty watts. So F P Star mga idol. Ayan. Ito pala mga idol ang kanyang uh, air vent. Yan. So ibig sabihin lagusan ng hangin. Yan, air vent. So hindi muna tayo nag-D I Y ng air vent niya. So binili natin itong plastic na air vent. So ito pa rin yung isang speaker niya. Yan. So dito tayo sa likod. Ay meron pala itong ano mga idol, itong uh, yan oh, D I Y na paa niya. Yan, ginawa ko lang yan. Plywood din yan mga idol. At saka itong kape, iinumin natin. Yan. At saka wala muna itong uh, box handle. So mas maganda na siguro walang box handle para hindi masyado lumabas yung hangin, para gumanda yung kanyang bass lalo. Ayan. So ito naman ang kanyang Bluetooth amplifier mga idol. Ayan. Ito ay ang G D one hundred na kadalasan nating ginagamit. Hi-Fi bass power amp. Mayroon siyang uh, dalawang mic input na mic one, mic two. Mayroon siyang audio input. Kung gumagamit kayo ng cellphone or ano bang source ng audio ninyo, pwede kayo ditong magsaksak. So kadalasan kasi ginagamit na ngayon mga idol Bluetooth. So pwede lang kayo mag-Bluetooth dito. Yan. So pwede rin U S B, S D card. Ito ang kanyang uh, digital uh, in optical, yan. At saka ito ang kanyang mga selector. Yan, kung mag-Bluetooth tayo dito. Next, uh, previous sa music. Saka ito ang D C or A C switch. Yan, kung halimbawa naka battery, dito ninyo i-on sa kanyang D C. Kung sa battery kayo nag i-input or yung uh, power supply ninyo sa battery. Mayroon siyang on-off dito na D C. Yan, twelve volts to twenty-four volts mga idol ang kaya dito. Huwag lang kayong lumampas ng uh, twenty-four volts, baka masunog na siya. So ito ang kanyang A C, yung sa two twenty volts. At saka ito ang kanyang adapter A C para sa saksakan ng A C cord. At saka ito ang kanyang uh, saksakan ng uh, D C. Lagayan ng wire mga idol. Dito kayo maglalagay papunta sa battery. Yan. Kung uh, D C ang inyong gagamitin, yung sa battery, yung power supply ninyo. So maglagay kayo ng wire dito papunta sa battery at saka isaksak ninyo dito. So yan, yan lamang. So sound check natin ito mga idol para malaman natin kung ano ba ang kanyang tunog or ano ba ang tunog ni F T Star na speaker na D J S. Pwede na ba kaya ito pang sound trip or pang videoke? So malalaman natin mga idol. Let's do it!